Oh, guys, ah. Ah.
Ayan, five hundred thirty-seven. Guys, guys, nangangayo pala ng tanga to.
Ah. Bilis na. Oh, hindi mo alam kung saan.
Ah, hindi. five hundred thirty-seven na, ha? Oh. Oh.
Guys.
Asan? Guys, nangangayo pala ng tanga to. Diyos ko. <laughs> Diyos mio, Marimar, guys. Nangangayo pala siya ng tanga. Oh, Diyos mio. Sa Sinday, guys, nag-effort pa talaga. Nag-effort pa talaga siya. Gusto niya mag-Jollibee kami. Bukod doon, bumili pa raw kami ng cake. Diyos mio, Marimar. So pagkatapos ito, dayo, five hundred. Ayan. Tapos ako naman bibili ako ng maliit na cake daw. Gusto pa rin niya talaga, di ba? O, di sige. Di ba? So, titignan natin kung ano mangyayari. Manager ko. Manager! Inday! <laughs> Ooh. So, yun ang food trip natin. So, yung food trip natin ma kanina, siyempre, alam niyo na kung ano mangyayari doon. Yun ay ating gagawing uh, torta bukas, siyempre. At meron din tayong, anong tawag doon? Meron din tayong ano, siyempre, ah, uh, sinangag bukas. Alright? Ay, no, ay, siyempre. Alright, guys. Bayad muna tayo.